Pwede bang malaman, Doc Christian, ano, kailan ho nagsimula yung sinasabing outbreak niyan dyan sa Minnesota at kailan ito nakarating naman sa atin?
Hindi po nakarating. Actually, yung outbreak po sa kanila, nagsimula po nung June
Ibig sabihin kung kailan nakarating yung balita sa atin?
Opo, yung nakarating na po siya based doon sa ating, naka-hold na po siya nung simula po nung outbreak nila, nung na-report po, Naka-hold na rin po siya, kaya hindi na po sila nakapagpasok ng product from Minnesota po.
Po yun. Kailan po nagsimula yung outbreak nila sa Minnesota? Ito lamang taon na to, itong buwan na to, nakalipas na buwan pa?
Nagsimula pa po siya nung June 12 pa po.
June 12 pa?
Yes po.
Siyempre pa sa araw ng kalayaan natin, naging malaya yung outbreak.
Yes po.
Eh. Okay. So, nananatili pa rin na hanggang sa ngayon ay outbreak patuloy pa rin.
Yun po, opo, minomonitor po natin yon and then pag natapos na po yung outbreak, magno-notify po sila sa World Organization for Animal Health po.
Okay. Sinabi bang outbreak ng bird flu outbreak ng bird flu, ano ba yung mga dapat nating asahan at unawain sa parteng yan?
Ayun po, ang bird flu po kasi malaki po ang effect niya sa ating poultry industry. Kaya po ginagawa natin na talagang binaban po natin yung isang bansa or isang state. Pag masyado malaki po yung bansa, naka-state lang po yung binaban natin. At saka kung maganda po yung monitoring nila sa avian influenza po.